Hello guys, welcome back to my channel. Today's video is pupunta kami sa isang beach resort, Tita Ely Beach Resort sa Batangas. Kasi birthday ng anak kong pangalawa, then birthday din ng pamangkin ko. So pinag-isa na lang namin yung handa para isang gastos lang. So matagal-tagal din po ako hindi nakapag-update. Sobrang busy. Then ngayon dito sa Manila, aalis kami ay 4 a.m. ng madaling araw. Ang oras ngayon ay 1:16. 3 hours before ready to go at nakapag-ready na kaming lahat. So ito yung unang pagsasama namin na kami-kami lang. Kasama ko yung mga anak ko, then pamangkin ko. Nakakapanibago, first time, pero kailangan namin mag-enjoy para sa birthday nila. At saka sana maging masaya. Tara guys, samahan nyo kami. Then mamaya papakita ko sa inyo kung saan yung mga pupuntahan namin. See you guys. Ang pupuntahan namin sa Batangas ay Tita Ely Bigang Beach Resort. O yung mga taga riyan, alam ko, alam nila yan. No? Ngayon, nakarating na rin ako ng Lobo, Batangas, pero hindi ko pa nararating yung Tita Ely Beach Resort na yan. First time ko ngayon. Then, ang kagandahan niya, meron na siyang dalawang kwarto na may aircon. Good for 12 pax. Then, dun sa 10K, kasama na yung videoke, kitchen, at saka may balsa na siya. Then, kasama na dun yung may ihawan, pwede kami dun magluto, then yung room, air conditioning na din. Then, matagal na rin kasi kapag magbe-birthday yung mga bata, gustong-gusto nila yung beach resort. Usually kasi pag nagbe-birthday sila, Nagsiswimming lang kami. Then ngayon sabi nila para maiba naman daw, beach resort, kaya nag-book kami. Then ang schedule namin ay 24 to 25 until 21. 24 until 25. 2 days. Then, yung pamangkin ko gusto rin kasi ng beach resort kaya napagdesisyon na namin na mag-beach na lang kami. It's already 3 a.m. here at isang oras na lang, maya-maya alis na kami. Ito ang aking kwarto at maraming kalat. Ang aking mga damit, hindi na magkaintindihan. At nagre-ready na kaming lahat. Ito ang aming mga dadalahin.
Ha?
4 a.m. maya-maya aalis na kami.
Spinach. Ay, saan natin aanin sila ate? Ano yan?
Pick upin natin mamaya sa paradahan ng DST. Ito yung aming labas. At mag-aalas 3 na ng madaling araw dito ngayon. Alas 4 ang usapan namin ng aming sasakyan. I'm ready to go. At ito ang aking outfit. Look, my bag.
Very full.
It's already 4 a.m. here. At papunta na kami ng Lobo, Batangas. Sa ngayon ay nasa highway na kami.
Dito ka. Upo ka. Araw-araw ka. Eh, wala na akong damit. Sit kasi. Kasi nga nag-aso. Ano ba yan?
Hindi ka magiging. Hindi ka rin. Pag bibidyo ka na pahiga, gano'n, no?
Oo, mahuhulog pa siya. Sit na sit. Sit kasi. Ano, natanggal na yung diaper. Eh, kasi seryoso, tanggal na yung diaper.
Nandito na po. Nandito na
Nandito na kami. 4 a.m. kami umalis ng Manila.
po.
Then ito, andito na kami sa Tita Ely Resort.
Ah, sige. Bumaba po
Pababa pala to ng pababa eh.
sa paloob. Mixing. Ah, doon lang po ba sa may parking area?
Ayun.
Wala na. Wala nang parkingan.
Hanggang dyan na lang. Oo.
Ito na.
Hanggang dito na lang.
Maghahakot na.
Wait lang daw po natin yung mag-a-assist.
Wait lang yung mag-a-assist. Dito?
Sa may parking area.
May parking area? Eh, paano makakadaan? <laughs> Eto na siguro sila.
Yan siguro, yan. Bakit? Asa?
Dito na kami sa Tita Ely Beach Resort at pababa pala to ng pababa. Nakikita ko na yung dagat. Saan ang daan, kuya?
Hindi po ako po magbitbit ng inyong bag din.
Ay, salamat po. Magaan naman, kuya. Magaan naman. <laughs> Salamat. Wow. Ay. Pababa siya ng pababa. Natatanaw ko na yung dagat. At pataas naman siya ng pataas.
Ah, kailangan pa rin ng kaldero. Ate! Pasuyo naman, pakiano ng kaldero. Ganun wala din yan yung mga kaldero din yan sa kubo. Hello po, ma'am.
Hello po, good morning po. Saan tayo dito?
Oo, dito.
Hmm. Ay, ma'am, pag halimbawa po, kulang po kami sa kwarto, pwede po bang mag-excess ng kwarto? Isang kwarto, magkano ang bayad pag ganun?
Inyo na lang po available namin ay yung couple room. Yun po ay 3K.
Opo.
Ah, yun.
One night po, 3K.
Yeah. Kung gusto nila ate. Ikaw po.
Walang isang ano lang, isang bed. Isang bed, ate.
Isang bed lang po talaga yun yan. By 60 na.
Oo, yung, kasi por ano lang po, por sa dalawang tao lang.
Ito po, ma'am eh.
Ganun.
Kasi po may mga nakabook na dito.
Opo.
Ito na lang po ang available namin. Mukhang maramihan na po yung iba, yung isang room.
Ayun sa ilalim.
Ha?
Ayun sa ilalim ako ito.
Oh, yun, yung mga malalaking kaldero, puro sa kubo yun eh.
Magkano po yung ganyan?
Yan po, ma'am, yung 3K.
One night po.
Opo, 22 hours.
Ah, 22 hours. Ne, kung gabi lang po sa gabi. Sa umaga, pwede naman na din kami mag-jamming eh.
Eh, ganun din po naman, ma'am, kasi marireserve na yun eh.
Tulog lang.
Hindi na namin malalagyan ng ibang guest.
Ah.
Ito po ang mga 3K.
Hindi, may kama naman doon. Di, sama-sama na lang doon sa isang ano, doon na lang kayo sa isang kama. Ah, pag-usapan na lang po muna namin.
Halimbawa, ma'am, lalaki, pwede naman po sa baba, sa open cottage.
Hindi, kasi ang ano po kasi namin, ano eh, may mga magpa-partner-partner po eh.
Ah!
Opo.
Kasi po, itong open cottage, pwede po ninyo yung gamitin. Yung sa baba.
Opo. Ah, dito. Ay, ma'am, ano, may ano po kasi kami, ang ano namin may kasamang video, okay.
Sa usapan po ninyo, may kasamang video okay?
Opo.
Eh, ma'am, eh, ang video okay po ay ibang bayad eh.
Opo, opo.
Meron po naman dito.
Umaabot po kami sa 10. Kasama video, okay, pati po cottage sa 10.
Ano po, ma'am? Hmm.
Na! Sa dulo si daddy mo, nak.
Fresh air.
Umaalog siya, ma! Eh, ano,
Pabalik na kami ngayon ng Manila at ito ang kabuuhan sa tanawin niya.
Ang ganda. Pababa siya.
Ah, may daan din dyan. Oo. Salamat ah. May dalawa pa kaming kasama nasa baba pa. Maliligo pa.
Paakyat siya ng paakyat pero hindi maisasagot rito yung sasakyan hanggang doon sa ibabaw.
It's already 2:39 at pabalik na po kami ngayon sa Manila. Saktong-sakto umulan. Nakaakyat na kami.